Ah, hindi man papatamid, again, malu sebut na. Kutak ka rin ulo. Aku. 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 naik Aku. Aku. sakit Aku. Kuya, kuya, pera. Nakal. Agay! Eh, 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 eh. Nakaroon kita po. Pati karon ang carpet ko. Yawang kinalok do. <laughs> Hindi ko ganis ano sa agay kapakadlaw. Na, Naano kay... Ano yung tsama ni Uba? Naginapakwa. Pati ulo ko daw. Los buton mo man niya. So, mga guys. Wala daw. Natamay no bokol plug na hot na lang guys hindi na si maribek rina hindi na si maribek ko si maribek kalbo hindi si maribek si si upaw, upaw. Oh. oke okay. okay. hello ay na gagal si maribek mengih ke na videoan lagi ke mengih ke na tin tok ke mengih to sikin blare ko ay ko blang uban dai na no kay wala gapakwa ta uban na wala manan ni Ang uban niya nga. Guys, lang tuwa blan yung ubras ng ako nung bata, guys. oh. lang tuwa nyo bala, guys. Wala sa kapag mga uban, ginalusbutan yung ulo ko. Yan. Yeah. Na? Katul-katul dah

Pasdak naman ang ice water. <laughs>